What's up guys? Good morning. Ayan, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat na hatid ay kapayapaan sa bawat isa. Okay, ngayong umaga, papunta tayo ng UST Legazpi. Mag-a-assist tayo sa kanilang investiture ceremony para sa mga newly recruit nilang members ng Boy Scout. Ayan. So ngayon, since papunta rin naman tayo doon, hanap tayo ng mga students from UST na nag-aabang ng jeepney sa gilid ng kalsada papunta sa kanilang campus. And maghahatid tayo ngayon guys ng libreng sakay sa student ng UST. And we will see, we will check kung ano yung magiging response nila at magiging reaction kapag nag-alok po tayo ng sakay. Okay? Ano ba guys? Let's go! Try natin maghanap ng UST student na pupasok sa kanilang school. Alright, tingnan natin. Baka meron. Ma'am, UST ka? Papunta akong UST. Naghahanap ako ng mapipre ko na ride going there, student. Or kung okay lang sa'yo, diretso na ako ng UST.
Rawis po.
Yes po, yes. Ayan guys. Alright, wakas.
Thank you.
<laughs> Opo. Kanina ka pa dyan?
Hindi pa po.
Sa wakas, nakakuha rin tayo ng student na mapi-free ride natin going to UST Legazpi. Kahapon kasi, galing din ako dun sa campus nyo. Naghunt ako ng student from BU going there. Wala akong nakuha. <laughs> So, sabi ko ngayon, try ko uli. Kasi magtutok ako dun sa elementary department nyo or Boy Scout investiture ceremony at 10 o'clock. Sabi ko, mag-try ako. So, kasama natin ngayon guys, si Ma'am.
Rona May po.
Okay, taga saan ka Ate Rona?
I'm from Libon po talaga.
Oh, ang layo. Okay, from Libon Albay. Ang layo nun. Okay, so kanina ka pa doon nag-aantay ng ride.
Hindi po.
So, ano yung ano nyo ate? Course sa UST?
Accountancy.
Ay, bongga. Anong year na?
Second year.
Okay, second year. So, padalawang taon pa lang siya guys sa UST. So, kanina, ay kahapon, sabi ko, hindi tayo naka-uniform ng pang-scout. Sabi ko, pagka may nahanap akong student or anyone na going to Rawis or UST, baka hindi sumakay. So, may tatanong ako sa iyo, Ate Rona, ha? <laughs> Ano yung una mong inisip ng ayain kita na sumakay?
Hindi ka natakot?
Hindi naman po kasi naka...
<laughs> Ayun. Ayun guys, so kapag siguro talaga naka-scout uniform yung mag-aalok doon sa ating makikita, siguro talaga hindi sila magdadalawang isip kasi alam nila na ang scout ay wala ka bang tawag nito? Background or idea about Boy Scout or Girl Scout, Ate Rhona?
Sa Girl Scout po.
Okay, sa Girl Scout. Dati kang member. Alright, so ayos, member siya ng Girl Scout, guys. So tayo, member tayo ng Boy Scout since 2000, oh, since 1993. Ayan, nung magsimula tayo mag-aral. By the way, Ate Rhona, I'm Scouter Mark. Ayan. Thank you sa pagbibigay ng opportunity and chance na makasama kita ngayon going to UST Legazpi. Sana may makita pa tayo dyan na other student na naghihintay ng sasakyan. Ayan. So, na-invite lang tayo ng UST Elementary Department to talk and para mag-invest nung bago nilang scout. So, paano ba guys? Mamaya na naman. Mamaya na uli. Kwento-kwentuhan muna kami ni Ate Rhona while going to UST Legazpi, of course. Bye-bye. Alright guys. Nakadalawa na tayo. Dalawa nang nahunting natin. Siyempre, number one, si Ate Rhona. Napakaganda niya from Libon. And si Kuya Sean, nasa likod. Taga saan ka, Kuya Sean?
Albay po.
Okay, Albay lang. So, sabi ni Kuya Sean, kanina pa raw siya doon nag-aabang ng jeepney going to UST. Kaso, wala siyang nasakayan. Wala pang dumaraan na Rawis AB, ah. Rawis AB.
Oh, Rawis.
Okay. So, ayun guys. So, happy tayo ngayon kasi at least naka hunt tayo ng dalawang student from UST para maihatid natin ng safe and sound, and syempre at the same time free na yung rides nila. Okay, salamat. Ano masasabi mo, Kuya Sean?
Thank you po. Hindi na ako late.
Ayan. So ayan, hindi na malilate si Kuya Sean. Syempre si Ate, oh, si Ate Rhona hindi na rin. Okay, salamat. So sa mga manunood, paki-subscribe na lang po ng ating YouTube channel, Mark Boter Vlog, ang ating FB page, Teacher Mark. Ayan, so syempre, na free rides natin yung dalawa. Take. Magsusubscribe yan at the same time, magpa-follow yan ng page natin. Kasi pag hindi nag-follow, baba ko sila dyan. Joke! Okay, so hanggang sa muli mga kaibigan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at mag-comment sa ating YouTube channel.
To fast forward mga ka-scouts, ayan, dalawa na yung ating passenger, si Kuya Sean and Ate Rhona. Ayan, so maraming salamat sa kanila. And habang patungo tayo ng UST Legazpi Campus, syempre, nagkwentuhan muna kami sa loob ng sasakyan. Marami kami napagkwentuhan at ilan sa mga ilan ay heto naman ako nagmamadali. Sabi ko, sige, maghanap tayo. Kasi kahapon zero talaga ako.
Ex ano kaya po?
As in, wala akong nakitang kahit isang ano, estudyante. Kahit yung mga taga rito lang sa, ano yung mag-aaral, ay yung nag-aaral dito sa Forbes, wala. Tsaka mostly baga sa jeep noon, tagal.
Opo.
Inaabot kayo ng, halimbawa ikaw Ron, eh, ilang minutes yung ano, yung travel time mo from ano, di ba BU yun? Oh, doon sa may EMs. Ilang minutes yung ano, kapag ka traffic.
Sir,
Oh, tingnan mo na yun. So, dapat kung ang schedule ng klase mo or exam mo ganitong oras, mag-a-advance ka ng at least 1 hour, no? Wala na ako nakita. Malapit na finals niya, no? Magsi-second sem na. Second sem ba? December na? O January? Senior high kayo, ang track nyo is ABM.
Hindi po. Gas.
Gas. Ikaw, Ron, ABM. Anong school sa Libon din?
sa Pulangi.
Ikaw, Sean, dito din sa Legazpi nag-aaral, sa Google?
No po. Sa Talpan sa.
Ah, taga Manila ka?
Yes po.
Akala ko Google.
Pero ano po? Ano po? Si father side kaya nandun sa and mother side yung nandito sa
Okay. Akala ko nag-aaral ka sa Google kasi may tropa ako dyan na teacher sa Google High School eh.
nag-class ako sa Buwan, I think ano po, elementary.
High school yung tropa ko dyan. Kasi sa secondary ako. Inclined ka din sa sports?
Ano po eh, nag-stop ako. Pero player po ako sa school namin dati ng basketball.
Basketball.
Pero nag-stop ako. Kasi wala nang umuwi ako dito sa
Ikaw Ron, anong sports mo? Wala. Kain. <laughs> Kain.
Ganda yung ano, yung may at least may physical activity. Yo! What's up? Welcome back to our channel, Mark Boter Vlog at ang ating FB page, Teacher Mark. Once again po, shoutout natin si Kuya Sean Arcos and Ate Rhona ng Libon Albay. Ayan, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak kahapon. And syempre, shoutout din natin si Sir Aljon ng UST Legazpi and Ma'am Angela Maravilla for inviting me at maging bahagi ng inyong BSP Investiture Ceremony. Maraming maraming salamat po. Ngayon din, shoutout ko yung masayang-masayang mga estudyante ng Grade 10 Mendeleev kasi TGIF, today it's Friday. Thanks God it's Friday, and tomorrow will be the start of their long weekend kasi isang linggo silang bakasyon dahil sa papalapit na eleksyon at yung mga holidays na paparating, which is November 1 and November 2. Ayan, balik natin, November 6. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Mark Boter Vlog. Andiyan po yung link. And of course, sa ating Facebook page, huwag kalimutang mag-follow at i-share ang ating mga videos and content. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. God bless you all.